Ng impeachment. Yun ay ang pagbubuo ng mga akusasyon, Mr. President, kahit sino po ay maaring magparatang kung kanino man. Sa bahagi naman po natin, ang pinakamahirap, ang paghusga, ang paggawad ng isang hatol na makatarungan at katanggap-tanggap. Anuman ang nakatuntong sa mahinang pundasyon, laging may panganib na gumuho. Kung ang isang impeachment case ay minadali at nakasandig sa paghihiganti at pamumulitika, maihalintulad sa isang istrukturang itinayo sa gilid ng bangin. Bagamat tungkulin o obligasyon natin sa Senado na mag-convene bilang impeachment court, responsibilidad din natin na maging mapanuri at critical sa impeachment complaint na ipinasa.